Please welcome to the Star Magic Spotlight Presscon, actor, director, producer, entrepreneur, businessman, and kahit sa ASAP, dancer. <laughs> Yes, he does it all. Please welcome Gerald Anderson!
Salamat. Thank you, Star Magic. Thank you. Ganda ng ano ah. Ganda ng V T R. Mas maganda pa yung V T R dyan kaysa nung twenty-year ano ko ha. Mas maganda pa to. Uh, so, uh, thank you. Of course, thank you for having me. Salamat. Um, even sa mga taga-press, media, maraming salamat sa pagpunta. And uh, yeah, let's, uh, let's have a good conversation.
Yes, excited kami makausap ka. Pero thank you sa pagpuri dun sa A V P kasi for sure, ki- kinikilig.
Ganda. Ganda rin ng boses ha, yung V O.
Ay, thank you, thank you. <laughs> Pero kinikilig yung gumawa, yung mga nag-research ng clips, ng clips.
<laughs>
Grabe, from Budoy.
Super ganda.
Ang dami mo ng pinagdaanan, Gerald.
Oo nga, oo nga. Mm, marami talaga.
Oo. Anong na-feel mo no, nung pinapanood mo siya, na nakita mo yung journey mo?
No, no, of, I, in all honesty, ah, mas nagandahan ko talaga, mas naramdaman ko yung twenty years ko with this V T R. It was really nice, very nice. And um, alam ko, hindi din madali gumawa ng mga ganyan kasi may research pa, maghanap ka pa ng clips. But very beautifully done. Um, it made me, ano, I, as we, habang pinapanood ko, mas na, na-motivate ako. Gusto ko na magtrabaho na eh. Uh, alam mo yun, I'm very thankful for the twenty years, of course, and sa Loyalty Award na binigay sa akin. It was a great night, night of celebration, a night of humility and gratitude. Um, ang ganda po ng batch, mga kaibigan ko rin po yung kasama ko ng mga ibang awardees. I, you know, we're very privileged hanggang ngayon. After twenty years, we're still here. Andito pa rin kami para magbigay entertainment, makapag-provide pa rin kami sa pamilya namin. Who would have thought after twenty years, we're still uh, uh, you know, on the top of our games. So, di ba?
Yes, and you've grown so much. Ang dami mo nang roles, hindi lang sa acting. Pero as I said earlier, ang dami mo nang ginagawa, directing, producing. You started out as, I think you were playing basketball in Gensan, right?
Oh, basketball lang. Kaya nga yung sa speech ko ng Star Magic, isa sa mga pinasalamatan ko talaga was si Sir Deo Endrinal kasi um, he really gave me opportunities at the time that I did not deserve.
Tapos?
Uh, kumbaga, ginawa po niya akong bida sa isang malaking teleserye at the age of seventeen, eighteen years old. And take note, uh, uh, just a couple of months before that, nasa Gensan ako, naglalaro ako ng basketball. So, minsan, sabi ko nga sa isang interview ko, yung mga tao sa paligid natin, sila pa yung nakakita ng something inside of you na hindi mo pa nakita. So I'm always thankful and everyone na nakasama ko sa journey na yan.
Nga, sobrang dami talaga nangyari dun sa twenty years. But as you said earlier, excited ka na na mag-work pa, ang dami mo nang gustong gawin. So tell us about what you're busy with right now.
Right now, uh, ito, syempre promoting Reconnect is a first uh, producing venture ko rin ang ng Third Floor Studios. Um, it's it's a Christmas film movie. Napaka Na-miss kasi natin, na-miss ko rin yung mga parang Christmas theme movies eh. Yung, yung mga pelikulang tungkol sa Pasko, yung paglabas mo ng sinehan or habang pinata- pinapanood mo, ramdam na maramdam mo yung Pasko. And that's something I wanted uh, to give sa audience natin. And yung premise ng kwento is about, you know, paano tayo ng mga Pilipino kapag nawalan tayo ng wifi, ng internet, ten days before Christmas. Di ba? Hindi ko alam paano tayo. Dito makita natin sa pelikula iba't ibang perspective ng buhay uh, kapag nawalan tayo ng internet.
Sana wag mo naman i- i-manifest, no? <laughs> Kasi may chance pa magkatotoo kasi December three pa lang ngayon.
Kita mo? Exactly. May chance talaga.
<laughs> Oo.
I think nung isang araw nagka-glitch nga yung internet eh.
Yee!
Uh, so it's, but nakakatakot, but at the same time parang, well, that's the, that's, that's the goal.
Kakatakot. Oo.
Yung paglabas mo ng sinehan, parang, parang okay nga, walang internet eh. Or parang hindi, hindi ko kaya. So that's yung mga questions at yung mga pakiramdam na yan ang gusto ko iparamdam sa audience through this movie.
Na medyo, ah, slightly, medyo full circle moment because when you were a P B B housemate, wala ring internet sa loob.
Wala, wala. Kaya nga.
Napagdaanan mo na rin yun.
Yes, even lahat naman tayo, kahit wala sa P B B, I think, nung panahon na yan, wala naman yung social media, hindi ganun kalakas yung social media.
Oo. Yeah.
Yung internet, medyo okay pa eh, kasi kailangan sa computer pa nun eh. Pero ngayon, nasa phone natin, nasa social media, kasama na natin bago matulog, alam mo yun. So, iba na yung distractions ngayon.
Okay, please tell us about um, your role here in Reconnect, tsaka your, yung role mo off-cam din.
Well, yung role ko, uh, kami ni Charlie Dizon, isang Star Magic artist din, kami po yung gaganap ng love story aspect ng movie. It's how the internet and how social media uh, can affect a relationship, itong modern day relationship, which is malaking effect din siya eh, kasi parang, you know, hindi rin natin maiwasan na i-compare yung relationship natin with other relationships. Nadidistract tayo kasi lagi tayo nasa YouTube, nasa internet instead of spending quality time with each other. Minsan may nakita nga ako, nagde-date sila pero nasa phone sila parehas, nagsa-social media. Um, so dun, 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 yun yung makita ng audience natin uh, sa Reconnect on how the internet affects modern day relationships.
Okay, so that's your role on-cam. How about off-cam?
Ah, on cam.
Paano nagsimula na biglang naging part ka na rin ng pagpaproduce nito?
Um, well, uh, nag, na, nabuo yung konsepto ng ito nung nag-shooting kami ng Buy Bust, yung bagong Netflix series namin ni Miss Ann Cortez. We were in, uh, nasa loob-looban kami ng Zambales, tapos ang internet lang na, walang signal. So, ang internet lang namin was Starlink. Uh, and yung araw na yun, na, na, parang namatay or nasira yung Starlink.
So, uh, nakaupo ako doon, nasa loob-looban kami ng Zambales, parang nasa looban kami ng mga bundok. Nakikita ko yung panic ng mga tao talaga. Yung nawala ng signal eh. Siyempre, wala ng contact sa outside world, sa mga mahal nila sa buhay, sa schedules, everything. So, nakikita ko physically yung panic nila eh. So, doon nabuo yung konsepto.
And
And then, sabi ko, wow, that's a good concept. And then, nabuo na yung storya, yung pelikula, hanggat sa sabi, nag, nagkausap lang kami ni Sir Dondon Monteverde, nila Erik Matti, and they offered me, gusto mo ba maging part producer nito? And that's how it started.
balikan ko lang yung observation mo na nagpapanik lahat dahil nawala yung internet. Does that mean na ikaw hindi ka nagpanic nun? Like, how were you like without internet?
Hindi ako, hindi, pinapanood ko lang yung mga nagpapanik.
So, okay, chill ka lang.
<laughs> Nakaupo lang ako doon. Oh, chill lang ako doon eh. I mean, umaakit nga ako minsan ng bundok para lang mawala ng signal, di ba?
Oh.
Wala, walang ano, just for a time. It's, and through this movie, para magkakaroon ng konting, ano eh, it's good to detox din minsan from social media, di ba? Hindi natin na, to disconnect. You have to disconnect sometimes to reconnect with your loved ones, with yourself. And yun yung premise ng pelikula.
Oh, nice. Okay, so you're one of those people na chine-cherish mo yung ilang minuto na wala tayong internet.
Yung katahimikan. Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Siyempre, siyempre, it's, you know, it's good to detox kasi parang you get so distracted with with everything else, buhay ng ibang tao, uh, yung mga idols mo, yung pinap, di ba? So it's good to like be in the moment.
Okay. So ngayon naman, nalaman na natin yung konting information about um, Reconnect and yung role doon ni Gerald. Now let's find out ano pa yung ibang tanong nila. Let's call on our friends from the media. Let's start with Drew Acierto of Push.
Uh, hello. Uh, congrats on the twentieth year in the industry. So, uh, my first question is, what's the biggest lesson you've learned, uh, you know, two decades in the industry?
Ah, marami. But one of the biggest lesson, lessons is humility. You know, always be humble kasi yung career natin sa industriya, I mean, kahit saan naman, pero lalo na sa industriya, marami mga ups and downs eh. Pwede ikaw yung pinakamainit na leading man for six months, tapos six months later, wala ka nang tra- wa- hindi ka nagtatrabaho, di ba? So you always have to be humble kasi there's always, may mga nauna sa'yo and may mga kasunod ka rin. So just, just, just work hard as possible, and kung ikaw ang pinaka-importanteng artista sa panahon na yan, just remember there's always mga ups and downs. So, uh, humility.
Okay. Uh, my second question is, you've done a lot of things already over the years. Uh, do you plan on, you know, making a comeback sa dance album? Kasi ang tagal ng...
Next question, please.
<laughs>
Next question.
<laughs> Dance album!
Because you, you be di ba sabi mo sa uh, Star Magic ano, ball, parang Nag-platinum ka pa sa dance album and you were proud of it.
Alam mo, sa twenty years ko,
So, you know, baka meron naman chance.
Panis, oh.
Hindi, hindi. Nag- wow, inangat mo pa.
Platinum.
Nag-gold lang siya. Nag-gold lang siya.
<laughs> Gold, gold.
Pero sobrang proud. Saan ko sinabi yan? Sa speech ko?
Isa kaya, Chris.
Uh, gusto ko lang sabihin sa'yo sa twenty years ko, ikaw lang ang nagtanong. Yan. At hindi ako nagbibiro, ikaw lang. But thank you sa question and thank you sa kumpiyansa. Ah, at gusto mo. Um, honestly, Drew, I hindi ko nakikita sa future ko ang isa pang dance album. Um, but kaya ko lang binanggit din nun sa speech ko kasi nga si Sir Deo din yung nag, nag-present sa akin at nagbigay ng ganong opportunity, oportunidad sa akin. Um, but, and yes, nag-gold siya. So gold means nakabenta kami ng ten thousand copies. So may ten thousand na tao naniwala na magaling ako sumayaw. Um, I'm so sorry, nauto ko kayo. Um, but uh, wala pong future plans para sa dance album. <laughs>
Okay. <laughs> my, my last question would be, uh, in the next ten years, uh, where do you see yourself, both in the industry and in your personal life?
In the next ten years, sana po yung ano na lang, uh, I would be more sa behind the camera, uh, producing, and sana makapag-direct din ako ng mga ibang projects. But like, ang sarap din kasi ng pakiramdam na nagpo-produce ka ng mga stories and nakapagbigay ka ng trabaho. Yun yung dalawa nagmo-motivate talaga sa akin ngayon.
Okay, thank you and congrats.
Thank you, Drew. Thank you for that wonderful question. The first <laughs> time tinanong in the twenty-year career oh, of Gerald.
First time in twenty years. <laughs>
Okay, now let's go to Pauline Pascual of Daily Tribune.
Hi, Gerald. Congratulations for your twenty years here in showbiz. So my question is, uh, you mentioned earlier na you need to disconnect for you to reconnect. So how do you set boundaries and then limitations for that kind of approach?
How do I set boundaries?
Yes.
Um, like, since the movie, na, na natutunan ko na pagising ko, kahit kanina umaga, na wag na muna hawakan yung cellphone mo. You know, be thankful muna na binigyan tayo ng isa pang araw. Um, maglinis ka konti siguro sa bahay or parang kanina nagpapakain ako ng mga aso ko, uh, nakapag-sauna ako, ice bath, before even holding my phone. Uh, ang laking bagay uh, at natutunan ko yun dito sa Reconnect. Sobrang, for some reason, gumaan yung pakiramdam ko, bumaba yung stress levels ko siguro. Kasi dati pagising mo or pagising ko, bubuksan ko na agad yung Instagram, ano mo yun, magbabasa ako mga kung ano-ano tungkol sa akin, good and bad. So parang di natin, hindi yan normal eh. Di yan normal eh. Diba? It's not, and even sa mga ordinaryong tao, kahit hindi celebrity or artista, hindi dapat ganun eh. You have to disconnect from that to reconnect with yourself. Habang nagwawalis ako kanina, parang ang dami ko naisip, ang dami ko naisip na mga gusto ko pang gawin. Pero kung nasa, nag, nasa Instagram ako or kung ano man platform, social media platform, parang nagbabasa ka tungkol sa ibang tao or balita or okay naman din yun. Uh, lalo na pag sa balita, we should always know what's going on in the world, sa Pilipinas. But Dapat, dapat may time para dyan. So yun yung ano ko, boundaries ko.
Okay, so uh, marami nagulat kahapon and then up until now, yung sa BuyBust. So, can you, um, um, paano nangyari yan lahat? Can you uh, explain what happened? <laughs> Paano nangyari yan lahat?
Um, ako rin, nagulat din ako. Actually, hindi. Um, si Direk Erik Matti and si Sir Dondon Monteverde, as we speak, I don't know if nakabalik na, but they ha- nasa Indonesia sila for the Netflix convention. And then napanood ng Netflix yung BuyBust. At nag-decide sila, siguro po nagandahan sila, nag- nag-decide sila na agahan po yung, yung announcement ng proyekto. So lahat kami nagulat. Hindi ko rin, kahit si Ate Portia yung handler ko, minessage ko sa Ate Portia, uh, bukas four P M mag- mag-a-announce yung Netflix about sa proyekto namin na BuyBust.
Yeah.
So, ganun, ganun siya nangyari. Uh, ngayon ko lang actually nagkwento to. So, um, gumawa si Sir Dondon Monteverde, yung producer namin ng group, kasama si Andon, and we were talking about kung paano namin matulungan yung Netflix announcement. But it was just the day before namin nalaman, lahat kami.
Okay.
Yeah.
So, after twenty years, ano pa ang mahihiling mo?
Well, first of all, I'm grateful sa twenty years. And honestly, habang nakatayo ako dun sa Star Magic Christmas Ball and binibigay ko yung speech ko, I was also praying and hoping yung mga nakaupo dun na mga up-and-coming artists will also be able to experience that. Kasi syempre, medyo alam naman natin sa nangyayari sa kumpanya natin. Hindi natin sure kung anong future natin, di ba? So I, I was really hoping also na everyone will be able, as long as you work hard and mahal mo yung mga kasama mo behind the camera, sana makarating din sila sa ganon dahil hindi po talaga nangy- nangyayari yan para sa lahat. Uh, ang hiling ko pa, eh, sana magkaroon pa ng mga oportunidad to inspire Filipinos. Um, ang long-standing motto ng A B S C B N is in the service of the Filipino at naniniwala taga- talaga ako dun. So, ang trabaho ko as an artist is um, gumawa ng mga storytelling, mga kwento na mai-inspire yung mga Pilipino natin. Lalo na ngayon sa pinagdadaanan natin as, as a country, sa bansa natin. Parang through mga teleserye, mga movies, we can still give hope para sa mga kababayan natin.
Okay, thank you.
Thank you!
Thank you, Pauline. This next question is um, a little bit um, connected dun sa answer mo.
Okay.
So this is from Mikey Viñas. Congratulations on being a twentieth loyalty awardee, I guess twenty-year loyalty awardee of uh, Star Magic. What made you stay, given na yung ibang kasabayan ninyo chose to transfer with other networks and talent management? What made you stay?
Well, <sighs> paano ba? Um, you know, I cannot speak for everyone or yung mga ibang lumipat kasi syempre it's a personal decision eh. Uh, lalo na nung, nung panahon ng pandemic at nung shutdown, Medyo magulo talaga mga bagay, di ba? Mga bagay-bagay. So, um, but ako, because this is where, kumbaga dito ako lumaki eh. Lahat po ng opportunities came from A B S and Star Magic. So parang, uh, it would not be right na iiwan ko po ang isang management or isang kumpanya because of may pinagdadaan ng struggles. Uh, ako naman ay hindi naman ako iniwan ng management ko nung ako rin may mga struggles. So, ganun lang. It's um, just paying it back and um, supporting yung kumpanya na nagbigay sa akin ng napakamaraming oportunidad. At uh, nakapag-tayo uh, ako ng bahay para sa nanay ko, nakapag-provide ako para sa pamilya because of this company and this management. So, the least I can do is lumaban din para sa kanila.
And right now, you're also helping a lot of people. You're giving jobs to many people with your company, with your different projects as well. Now, still on the twenty years with uh, Star Magic, ito namang question is from Jason Laluna of Certified Kapamilya. You have been recently awarded a loyalty award with Star Magic and two decades ka na rin sa A B S C B N. Can you share with us your favorite or most memorable Kapamilya moment, scene, or memory?
Kapamilya moment? Oh, wow. Ah, uh, mad madami, madami. Uh, you know, sa awa ng Diyos, yung mga, yung mga naging proyekto ko, kahit papano, nag, nagkakaroon siya talaga ng impact. Like Budoy, Tayong Dalawa, uh, yung first soap ko na Sana Maulit Muli. Siyempre po yung mga fans namin, um, fans ko nung time na yun, mga ano na rin, mga professional ano na rin, di ba? So sabay kaming lumaki. P B B hanggang ngayon is uh, maraming nagko-consider na one of the best auditions namin, yung audition namin, yung teen audition. Um, yun. And then, um, like yung mga Star Magic Ball, A B S C B N Balls, there's always, uh, ang ganda ng mga moments yan kasi we get to bond with mga kapong artista natin, kapong Star Magic artist natin. Um, it's been a very colorful ano, twenty-year career para sa akin. Ang daming moments talaga. Uh, also, giving back din through Sagip Kapamilya, um, through yung mga foundation ng A B S C B N. Alam mo, uh, one of my best moments also with uh, A B S was um, nagkaroon kami ng outreach somewhere. Uh, I think nag-rebuild kami ng isang eskwelahan sa loob, sa, sa may Davao. Yeah, yeah.
Wow.
And um, pag nakikita pa nila yung, ayan, alam niyo yung lahat to, yung, yung pickup, yung pickup truck ng A B S C B N, tapos nakalagay yung logo doon ng A B S. Pag nakikita ng mga tao yan, parang na, nakita nila yung ano eh, yung A B S C B N, parang nakita nila yung S ni Superman. Alam mo yun? Yung parang, so, hope, it's hope eh.
Hope, it's hope.
Na nakita nila ng hope eh. So, uh, that's one, that's one of the most parang proudest moments para sa akin na, na part ako ng isang kumpanya na may ganong impact sa tao.
At nakikita namin tinatranslate mo rin yun, even your, in your individual projects, di ba, na may mga rescue mission ka kapag may mga typhoon, mga baha, andyan automatic si Gerald Anderson. Okay, now let's go to our next um, kapamilya, uh, friend from the media, Irvin Santiago of Inquirer and Bandera. Oh, at may fans!
Dami mo fans, ah!
<laughs>
May pala. Ayan, Je.
Hello.
Ah, congratulations.
Good afternoon.
And tanong ko lang, sa twenty years mo sa showbiz, ano yung makakonsider mong um, greatest achievement mo and yung masasabi mong failure?
Marami akong failures. Uh, pero hindi ako aabot dito ng twenty years kung hindi ako dumaan sa failures na yan. Sabi ko nga, mas marami akong natututunan kapag nagkamali ako or nag-fail ako kaysa dun sa may nagawa akong tama. Because um, wala masyadong learning, wala kang mauwi masyado na learning experience dun sa pagkapanalo mo eh, or, or yung success mo. So marami akong failures. Marami, marami. Um, one of my proudest moments siguro sa twenty years, the fact na nandito pa rin ako and ginagawa pa rin natin to after twenty years na medyo interesado pa rin kayo, kay, kayo sa akin kahit papaano, di ba? After twenty years, ay parang ano bang pwede kong ikwento? Uh, ang, ang tagal, lumaki ako sa harapan nyo, kahit, di ba? Nagsimula ako seventeen years old. Um, pero that's why sobrang ganadong-ganado ako pag may bagong proyekto ako kasi yun yung yun yung makikita niyo ako in a different light, di ba? Uh, as an actor, I can do, I can show you different thing, uh, different characters, different stories. So, ang, ang uh, honestly, yung main focus ko uh, sa, sa karera ko is not being a celebrity but being an actor. Kasi as a celebrity, bored na kayo sa akin eh. Wala na kayong makukuha sa akin, honestly, di ba? Alam niyo na lahat tungkol sa akin. Alam niyo na mahilig ako sa basketball, mahilig ako mag-beach, mag, kung ano-ano man. Pero as a, as an actor, I'm always going to surprise you guys. Yun yung goal ko. So, yun. Um, ang pinaka-proudest moment ko is nandito pa rin ako, nakaupo sa harapan niyo after twenty years.
Yes. Um, ah, next question ko, Je. Um, ano yung reaction mo dun sa mga fans na nagsasabi na ikinukompare ka na ngayon kay Coco Martin dahil nga um, actor, director, and mukhang may plano ka na rin mag-produce?
Well, yung plano mag-produce, hindi na siya plano. Ginagawa ko na po siya <laughs>
Ah, yes.
Yes.
sa Reconnect. But, um, yeah, of course, he, si, nauna si Coco eh. He, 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 kumbaga parang binigay niya yung, uh, yung, uh, ano tawag niya, parang blueprint.
Blueprint.
Na, di ba? Uh, which is, eh, si Coco kasabay ko nung tayong dalawa.
Yes, oo. With Kim.
Eh, yes, and so parang hindi ko, hindi ko, ano eh, like, um, bilib na bilib ako sa kanya. Kasi ang hirap, mani, Sinasabi ko kasi dahil dahil na-experience ko, mahirap siya talaga. Pero sinabi ko nga kay Jake to nung isang araw, pero para ma-build niya yung kung ano na-build niya, sobrang, sobrang bilib ako.
Mm.
Sobrang bilib ako. Um, am I trying to copy it? Of course, I'm trying to pattern yung success, pero with my own, you know, Gerald Anderson touch, di ba?
Tayo.
Siyempre. But the inspiration is coming from uh, Coco. And um, sana, katulad nila na mga younger ones, well, I, sana ma-inspire ko rin sila to do more para sa industriya natin.
Correct. And last question ko, Je. Bilang director, sino yung um, naiisip mo or gusto mong i-direct someday sa teleserye or pelikula? Bilang director lang.
Oh, wow. Bilang director, sino mga... Alam mo, ako wala ako specific na tao, pero gusto ko yung ano eh, yung mahal nila yung trabaho nila. Sa awa ng Diyos, itong Sins of the Father, lahat ng cast, sobrang passionate sa ginagawa niya. Kaya nung pinadirect po sa ng mga eksena, hindi po, hindi ko yan magagawa kung hindi sila yung nakakasama ko dahil na mahal nila yung trabaho nila. Wala akong mabigay na, na pangalan, but basta mahal niyo po yung trabaho niyo, tara, gawa tayo ng proyekto. Di ba? Go! Thank you.
Thank you, Je.
Thank you din.
Salamat.